Hello, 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 hello! What's up, madlang people? <laughs> Ay, madlang people. Mga kasabong pala, ayun. Nandito na naman tayo sa panibagong episode ng... Teka lang!
Mamayang gabi may tutokhang na sa'yo. Gusto mo?
Ayun, mga kasabong, kasi hindi pa ko lang, may mga nagtatanong kasi kung ano yung nakasabit lagi sa akin ni Vape to. Ano na ako eh. Tawag dito? Quit smoker na ako eh. Kaya ito, pang ano lang, pang dugsong lang sa craving ng pag-yosi.
Ulol!
So yun, mga kasabong, namiss niyo ba ako?
Nandito ka na naman.
<laughs> Namiss ko rin kayo. <laughs> So yun, mga kasabong, ang pag-uusapan natin is about dun sa ano, sa pagpapatapang ng manok or dun sa early maturing, late maturing. Mga kasabong, meron din kasing mga manok na may edad na, na masyadong may edad na, pero meron pa silang ano eh, meron pa silang takot talaga eh. Hindi mo malaman kung kailan siya lalaban, hindi mo malaman kung kailan siya tatapang. So yun, mga kasabong, pag-usapan natin dahil ano, ginawa ko tong isang content na to dahil dun sa trend, meron mga mostly yung mga tanong nila is paano mapapatapang yung manok nila dahil may mga manok talaga na duwag. Ganun, mga kasabong. So, saan ba nanggagaling at kung paano to solusyonan? O, so yung mga kasabong, start tayo. So yun, mga kasabong, yung pag ano eh, yung pagiging matapang na manok, yung dapat yung bala natin, unang bala natin kasi sa manok yan eh. Kasi nature natin na pag nag-start ka ng magmanok, dapat yung manok mo is matapang. Kaya dapat wala tayong manok na hindi matapang, na meron siyang talagang ugali na nananakbo, na may takot, malaki yung takot, mga kasabong. Dapat ang manok po natin talaga is palaban. Yung talagang baka harap niya yung manok, talagang ganun dapat yung ano eh, ganun yung thinking dapat ng ating mga manok na mag-iisip sila na hindi pa pwedeng ano, hindi pa pwedeng hindi kita lalabanan, dapat lalabanan kita. Dapat lang ganun dapat yung mentality ng ating mga manok. So ayun, mga kasabong, yung mga pinanggagalingan ng takot ng mga manok natin is marami, mga kasabong ha. So iisa-isahin natin. Una is, mga kasabong, syempre yung halimbawa bata pa lang siya, nabutaw mo na siya. Nasaktan siya sa bitaw. Ano? Mamaya natin elaborate. Nasaktan siya sa bitaw, ginanador mo siya, Maglulugon or lugon, may sakit, or ano siya, nasa bloodline. So yun mga kasabong, isa-isahin muna natin kung ano yung ano. So yun mga kasabong, meron kasi tayong ugali na mga backyard na pagka nanlaban na yung ating mga manok is excited tayo syempre, di ba? Excited tayo makita yung kung ano yung galaw niyan. Pero hindi natin alam, pagka nasaktan yun, magkakaroon na siya ng, nasaktan siya ng, alam mo yun, meron siyang dinamdam na sakit dun sa napalo siya, nagulat siya, natakot siya. Meron yun, nai-inject natin sa kanila. Yung psychological factor na pagka lumaban ako, pag napalo ako, masakit na naman yun. Mga kasabong, ganun yung nangyayari sa mga sobrang bata pa natin ng ating mga manok is napapabitaw na sila. Kaya mga kasabong, pagka tayo ay mag-hardening, dapat talaga is naka-pattern. Dahil mga kasabong, pag yan talaga is tumakbo na, nagkaroon siya ng dala factor, nadala siya sa ganung sistema ng bitaw, bata pa lang siya is mahirap mga kasabong, mahirap na ibalik yan. Pero mamaya, bibigyan natin ng tips kung paano mabalik yung mga ganun. Pero hindi po 100% na mapabalik. Pero gawa natin ng paraan, di ba? So yun, meron din po mga manok naman mga kasabong na pagkagaling siya sa ganador, sa ganaduran, sobrang ano siya na, sobrang patampata siya mga kasabong, ayaw niya talaga lumaban. Yun, nagkakaroon din ng factor na ginamit ko yan eh. Ba't kaya natakot yan? So mga kasabong, yung tawag dito, yung testosterone level niya is bumaba. Kaya hindi siya prepared na lumaban or manlaban. May mga ganun po talaga. Pero meron naman tayong isang manok na, ay, ba't naman sa akin? Ginanador ko na, nalaban pa din. Yun po, may kakaiba po yung ano natin, yung area natin, magkakaiba po yung manok natin. Kaya may mga possibilities po talaga na pagka ginamit po natin yung isang ganador, na pag inalis po natin siya sa ganadoran, after natin magamit, meron pong pagkakataon na talagang natatakot siya, naduduwag siya. So yun mga kasabong, mamaya ulit yung tips kung paano natin ibabalik yung kanilang testosterone level. Ano? Game, dadako tayo sa susunod naman. So yun, mga kasabong, lugon. Di ba? Lugon or maglulugon, ayaw nila magpahawak. Ang kanilang minsan ugali, ayaw nila lumaban. Tapos mayroon namang ibang ugali na ayaw magpahipo. Di ba? Halimbawa, nagmaglulugon or lugon, hawakan mo lang yan, tutukain ganyan. Di ba mga kasabong? Pero meron namang okay lang sa kanilang hipuin, pero hindi mo sila pwede butaw. Kasi masakit pa yung katawan nila eh. Di ba mga kasabong, meron talaga silang ugali na ganun. Kaya mga kasabong, pagka ganung lugon yung ating mga manok, intayin lang po natin kasi meron kasing kaisipan na ba't kaya biglang hindi ito lumaban? Baka ganito, baka ganyan. So yung mga kasabong, baka naman lugon lang siya or maglulugon lang siya. Kaya may ganun talaga pong manok na pagkalugon is ayaw talaga lumaban. So yung mga kasabong, yung ano naman, yung may sakit. Siyempre mga kasabong, hindi natin alam na meron siyang dinadamdam. Meron siyang tawag dito, nararamdaman. Mga kasabong, yun yung talaga yung lumalabas na bumabagsak din yung testosterone level niya eh. Yung pagkamaton niya eh. Kaya mga kasabong, pagka Tayo ay meron tayong manok na ayaw lumaban, alamin natin kung saan yung source. Di ba mga kasabong? Kasi pagka yan talaga may nararamdaman, may possibility talaga na mangyari na hindi naman duduwag po siya, na tawag dito, madadarag po talaga siya, hindi siya talaga lalaban. So yun mga kasabong, ang susunod po natin is nasa bloodline mga kasabong. Ayan, ito magandang usapin to eh. Dahil mga kasabong, meron sa akin tumawag. Siyempre, mga kasabong, itong sa pagiging ano ko eh, host ko ng Sabong Pinas at yung pag-YouTube ko is malaki ding tawag dito, responsibility dahil mga kasabong, pag may tatawag po sa akin, yun nga, may tumawag po sa akin, sabi na sa akin, Sabong Pinas, bro, bakit ba ganun? Bakit meron akong 2 times winner or 3 times winner, hindi ko tanda. 3 times winner na, na pagka ito ay nilalaban ko, okay naman, nananalo naman siya. Pagka siya naman, oh, may pagkakataong ayaw talaga niya lumaban, duwag talaga siya, eh, dumuduwag eh. Yung mga kasabong, yun po, eh, sinabi ko is, bro, hula ko bloodline nito ha, baka to may halong, ano, roundhead kelso. Baka may ganun yan. So yun, tumpak ko. Yung mga kasabong, kasi dito naman sa Sabong Pinas, hindi naman po to, ano lang eh, yung sa knowledge ko lang po talaga. Mahilig talaga ako manood eh. Di ba mga kasabong, merong isang nai-interview na mahilig siya sa roundheads na kelso. Yun po talagang roundheads sa kelso. Pag ayaw niya lumaban, huwag mong pipilitin yan. <laughs> Ganun po talaga. Yung mga matataas na yung pagka-blood ng roundhead kelso na yan. Ayaw po talaga niya lumaban pag ayaw niya. Pero pagka lumaban naman po yan, sobrang talino niyan. Ayaw niyan papatama sa katawan. Ayaw niya ng ano, ayaw niya ng tatamaan siya. Kahit sa sparring, yun po yung ugali niya. Kaya nga po, yung roundheads na, kaya tinawag siya roundheads, medyo ano yung ulo niya eh. Basta may mga nakikita ko na roundheads na may napapansin ako sa ulo niya, sa bandang ganto niya, is pabilog talaga. So ayun mga kasabong, yung example, hindi ko po sinasabing huwag tayo mag-breed ng mga roundhead kelso na yan. Pero maganda po talagang pang ano yan dahil magagaling po talaga yung mga roundheads na yan. Dahil ano sila eh, mautak sila lumaban eh. So ang gagawin mo dyan, i-infusean mo ng hatch. I-infusean mo ng mga matatapang na bloodlines para tumaas yung kanilang pagiging matapang. Pero hindi pa rin tayo sure doon kung magninik siya. Yung mga kasabong, observe lang tayo ng observe sa ating pagbibreed. Kaya nga, yung kung mapapanood to nung nagtanong sa akin, yun yung dahilan kung bakit hindi nalalaban yung iyong manok. So yung nasa bloodline po yun. Maniwala po kayo sa hindi, nasa bloodline po yung meron talagang duwag na pagka ayaw niyo lumaban, <laughs> huwag po ko pilitin, ayaw ko lumaban eh. Pero pagka lumaban ako, patay sa akin. Lalabanan kita ng utak ang gagamitin ko. Yun po yung mga Kelso Roundheads, yung mga ganun na bloodlines. Pero kung meron kayong alam na bloodlines pa na talagang ayaw din lumaban, so hindi ko pa po siya na-encounter. So yung mga kasabong, meron din po ako dito sa EGP Chong Game Farm na ganun yung naging sistema na ang galing po niya sa laban pero hindi rin po siya masyadong naglalaban pagka ayaw niya. Kaya ang ginawa ko po is, tawag dito, Inobserve ko po kung saan siya pwedeng infusan ng mas matapang. So yung El Gamma Grey ko po, yan. May yung dugo niyang hatch, sinalpa ko doon. Naging maayos naman po yung ano niya, yung tawag dito, yung kombinasyon niya. Kaso lang, hindi ko na rin inulit yung ganung sistema kasi nakakatakot eh. <laughs> Natatakot ako dahil minsan hindi ko malaman kung lalaban o hindi. Baka mamaya derby na eh, ay biglang ayaw lumaban. Di ba mga kasabong, kaya medyo mahirap yung sistema na ganun. Kaya lipat ako sa ibang bloodlines. Kaya yun yung trip ko. So yun mga kasabong, ito yung kung paano naman natin susolusyonan yung iba naman na hindi sa bloodline na takot sila. Mga kasabong, masingit ko lang po ay meron kasi mga nagbibigay ng tip yung mga matatanda na sa pagmamanok. Ibartuli na daw yung mga manok, ibartuli na, ilagay sa madilim na lugar. Mga kasabong, paparusahan mo naman yung manok mo yun eh. Para sa akin, hindi po ganun yung, ano, yung sistema. Balik mo siya sa hardening. Balik mo siya. Halimbawa mga kasabong, balik mo siya sa parang bago mo pa lang siya tinuturo ang lumaban. Parang ang gagawin mo po dyan, lagay mo sa scratch pen, kumuha ka pa ng isa pang scratch pen, lagay ka doon ng inahin. Nang hindi niya hahabulin na, parang popormahan niya lang. Bigyan mo siya ng ano, itaas mo yung kanyang, yung bigyan mo siya ng eagerness para magkaroon ng ano, magkaroon ng tapang. Dahil ang tao ng mga kasabong pagka nakatabi ng isang babayan, <laughs> titigas ka niyan. Parang, aba, maskulado ko. Eh, parang ganun. Ganun din yung mga manok natin. Babalik lang natin sa hardening. Parang ulit lang ulit tayo sa umpisa, sa hardening stage na parang bago pa lang sila maglalaban. Samahan mo siya ng babae doon sa katabi lang. Parang masasanay lang siya na babae. Tapos mamaya, yung babae na sinamahan na itinabi mo sa kanya, yun yung samahan mo na mas bata naman dun sa kanyang, sa kanya, dun sa nagtakot. Mas bata para ano, masukat niya ba, parang kaya ko yun ah. Parang ganun yung magiging diskarte niya, na yung psychological factor niya, yung mentality niya, makokontrol niya sa, dahil maliit pa, mas bata pa sa kanya. Pero pagka ang tinabi mo doon mas matanda, lalo lang mangungurag yung mga kasabong. Kaya dapat mas bata dun sa patatapangin mo. Pagsamahin mo ngayon, yung inahin at yung mas bata sa kanya. Pagsamahin mo yun, para pagka yung nagigirian, mahihili siya, mahihili siya, mahihili. Mas maganda kung kakastahan ng mas bata sa kanya, yung babae na yun, para magkaroon siya ng galit. Di ba ganun yung sistema eh, na pag kahit mga nakacord, may nagpapaano ka, nagagalit yung mga nasa tabi. Ganun din yun sa mga manok. Kaya para mabigyan mo siya ng eagerness to fight, is tabihan mo siya na mas bata sa kanya, na mas kaya niyang kontrolin. Then ganun, tapos patandaan na patandaan bigay, then pagka ano nun, pagka kita mo na na pumuporma na siya, ayan, mababalik mo na yung kanyang, maitataas mo na yung kanyang testosterone. Siyempre mga kasabong, habang ginagawa mo yon, bigyan mo siya ng mga suplemento, dapat healthy rin yung binibigyan mo at tinuturuan mo tumapang. So yung mga kasabong, yun yung mga simpleng paggagawa lang ng kung paano natin mapapatapang lang ulit yung ating mga manok. Hindi porke kasi yung mga kasabong, sasamahan natin ng inahin. May ganun po kasing mindset na, sinamahan ko na ng inahin yan, hindi pa rin tumatapang eh.
Yung mga kasabong, hindi, wag, hiliin mo siya. Hiliin mo siya sa mas bata sa kanya. Samahan mo ng inahin yung katabi. Para talagang lalaban niya. Ano yan? Ganun talaga yung mga manok eh. Kahit naman sa atin eh, di ka? <laughs> Kahit sa mga tao eh, gusto ba, puta, kinis ng kasama nun, agawin ko kaya.
Ayokong gagawa tayong masama. Kahit mamatay tayo sa gutom.
<laughs> Di ba, ganun yung mindset ng mga ano, ng mga manok din mga kasabong. Kaya maibabalik mo sa kanya yung tapang niya. Doon sa mas bata sa kanya. Tapos pagka nasubukan mo na yun, salpakan mo ngayon na medyo ibang manok. Wag yung mga nasa katabi niya, yung dati siya natatakot, wag muna doon. Lagyan mo siya ng ibang manok. Yan, pagka siya ay yumayabang na doon, ayun na, babalik na yung tapang niya. So yung mga kasabong, yung mga simpleng tips lang. Dahil tayo naman mga kasabong, hindi naman porke tayo hindi tayo kagaya ng iba nila eh, na pagka hindi na tumapang is ano na. Diba? Pero ang gusto kong i-advise din, lalo siyempre sa inyo, isang itlog lang yan, isang manok lang yan. Kung tatlo manok mo, isang hindi matapang, <laughs> alisin mo na hindi matapang. Dahil mga kasabong, ano yan eh. Ang hirap sugal yung, ito kasi pinasok natin is, it's either sugal to o business to mga kasabong. Pag business to at ang manok mo hindi matapang, hindi mabibili. Pagka naman fighter ka, hindi mo malalaban. Di ba mga kasabong, eh, bihira naman talaga sa magmamanok yung iisa lang yung manok tapos hindi pa lumalaban. Di ba mga kasabong, tatlo manok mo, hindi lumalaban, alisin mo na hindi lumalaban, sakit lang yan sa ulo. Di ba mga kasabong, wag na nating pahirapan sarili natin diyan. Dahil mga kasabong, ang late maturing na tinatawag mga kasabong, hanggang 9 months lang po yan. Hanggang 9 months lang. Dahil pagka umangat na doon, mga kasabong, ugali na niya talaga na hindi lalaban. Dahil doon pa nga lang sa manukan mo is hindi na siya naglalaban. What more dun sa laban mismo talaga. Magkabukod po yung sinasabi ko ha, dun sa Kelso Roundheads na bloodlines na narinig ko sa isang interview dun sa Bakbakan na TV. Meron po talagang ganun bloodlines. Pero depende sa'yo kung i-breed mo yung ganun, depende sa'yo kung i-obserbahan mo yung ganun. Pero kung yung manok mo naman, hindi mo alam yung kung ano yung bloodline, huwag mo na tiyagain mga kasabong. Yun yung ina-advise ko sa'yo bilang host ng Sabong Pinas. Isang itlog lang yan, pagka yan ay hindi talaga matapang mga kasabong, <laughs> alisin natin yan dahil kailangan talaga natin yung manok na matatapang. Kailangan talaga natin ngayon, sa labanan pa ngayon. Di ba? Backyard, farm, yung simpleng may magmamanok, lahat yan namamalo manok. Tapos ikaw, pagtsatsagaan mo yung manok na hindi lumalaban, let's say, 2 years na yan. Pipilitin mo pang nila, bigay mo na lang doon sa matatanda na meron kasing ano eh, hindi ko naman in-advise na patayin nyo eh. Meron kasi mga matatanda na gusto lang nila may mahipo, pet lang. Di ba? Hindi ko i-advise na patayin mo yan, wag. Bigay mo doon sa mga gusto mag-pet lang. Pero kung ano nila yun, sabihin mo doon na hindi, oh, yan, sa'yo na lang, hindi lumalaban eh. Pero Pet lang niya. Ha? Mahihipo-hipo lang niya. Ganun lang yung mga kasabong. Para tayo ay umunlad sa pagiging magmamanok is makinig tayo na makinig sa mga advices niyan. So mga kasabong ha, malinaw na po yun. Kung po tayo, dun po sa pinag-usapan po natin kanina, is yun lang po yung solusyon. Di ba? At least may nabigay ako sa inyo yung solusyon. Pero yung advice ko po sa inyo na alisin na po natin yung mga hindi talaga matapang na manok. Sa panahon po ng labanan ngayon, dun pa lang sa eagerness niya to fight at sa tawag dito, dun sa psychological at mental nila na pakikipaglaban is dito pa lang sa manukan. Takot na sila lumaban, what more sa na mga nasa sabungan pa. At saka, maisingit ko lang mga kasabong, meron po talagang mga matatapang din talaga na manok na hindi lang sila sanay sa tao. Ha? Hindi lang sila sanay sa tao na pagka pumunta sila sa ibang lugar is hindi po sila lumalaban. Naiilang lang siya sa mga tao. Di ba mga kasabong? Pero so on, merong pag nakalugon yan. Pag nakalugon na siya, tatapang po ulit yan. Pero pagka alam natin na yung bloodlines na yun is hindi talaga kada na lang season is meron kang hindi tumatapang na manok, meron kang duwag na manok, alisin mo na yung mga kasabong. At hindi, tingin ko mga kasabong ha, hindi talaga makakatulong. Dahil yung labanan ngayon is durugan na talaga. Durugan ng tapang, durugan ng galing. Kaya mga kasabong, makapagdurugan tayo kahit tayo ay backyards lang, hindi tayo kapantay ng mga matataas ng bloodlines na yan. Pero soon mga kasabong, pag nagkatapat kayo, maaaring lamang ka pa. Dahil mga kasabong, dito sa mundo ng pagmamanok, itong sports natin, walang nakaka-dominate dito mga kasabong. Walang nakaka-dominate. Kahit mga kasabong, ikaw, manonood ko ngayon, dumating na pagkakataon na tayo ay maglaban sa, nagkaroon ng pagkakataon na naglaban tayo sa ruweda, tinalo mo ko. Di ba mga kasabong, ganun po talaga yung nagiging cycle ng buhay. Di ba mga kasabong, ako na nagdi-discuss sa'yo, ikaw na pinakinggan mo ko, ikaw natatalo sa akin, why not? Di ba mga kasabong, okay lang yun dahil talo ka ngayon, bukas panalo ka. Di ba mga kasabong? At habang nananalo ka, di ba, tapak lang tayo sa lupa. Kaya mga kasabong, hindi lugar sa atin, sa ating mga maginoong magsasabong na kahit anong marating mo, magyabang ka na. Hindi po pwedeng ganun mga kasabong. Pagka ikaw ay tumaas ng tumaas ng tumaas, di ba mga kasabong, lingunin mo kung saan ka nag-umpisa. So yun mga kasabong, at least, di ba, marami akong naibigay sa inyo na input na naman, nabigay sa inyo na konting tips. Di ba mga kasabong, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta, sumusubaybay, at patuloy na nakikinig sa ating Oops! Kita-kits sa next episode ng Sabong Pinas! Maraming salamat po sa inyo lahat.